Parang di po siyang nag-act ng vice president.
Sir, storbohin lang kita.
Sige po.
Alam niyo po ba bakit may kasong impeachment si Sara Duterte?
Ah, siguro po kasi um, dahil po dun sa mga threat niya po kasi sa ating president po and kay First Lady po, tsaka yung mga ano po, um, confidential funds niya po na mga issue po, tsaka yung behavior niya po pag nasa sen- may mga meeting.
Oo nga po eh, no? Parang, oh, yung pag mga may ano no, yung hearing mga sa Congress, parang yung behavior niya doon, no? Parang unethical eh.
Opo, yung mga ganun po. Parang di po siyang nag-act ng vice president.
Kasi ano eh, na-impeach na siya sa Kongreso, kumbaga pinagbotohan na, at na-impeach na siya ngayon po, yung impeachment trial nakapending sa Senado, eh tinitengga. Eh sabi po ng Constitution agad-agad, forthwith. Ano pong masasabi niyo doon?
Eh, nakakabahala lang po kasi ba't binabaliwala po ng Senado? Siguro po may pinoprotektahan sila or ganun, like what. Pero dapat po kung ano po yung nakasaad po sa Constitution is sunurin po since ayun po yung nasa batas. Pero ayun nga po, dahil nga sa Senado, gawa ng B C or kahit di naman siguro, fair feel ko po parang may pinoprotektahan, ganun.
Alright, thank you very much, sir. Mukhang matalino po po kayo kaysa sa mga senador natin, ah.
<laughs> Hindi naman po.
<laughs> Alright, thank you very much, sir.
Naiiyak lang. Sige po.
And